Isa lang po ang problema ng mga Pilipino ay yung makakain at magkaroon ng trabaho. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, lahat po ay uh, may kanya-kanyang mga sinasabi. Gaya ko, may sinasabi din po ako at meron din po akong opinion gaya po ng iba. Uh, sa dami po ng problema ng bansa natin, sa daming problema ng mga Pilipino, walang makain, walang trabaho, lahat nag gustong umalis sa bansa natin dahil walang trabaho sa Pilipinas. Gaya ko, umalis ako ng Pilipinas dahil walang trabaho na akong makita sa Pilipinas. So, itong mga leader natin sa ating pamahalaan, itong ating mga mga binuto ng mga tao para pagkatiwalaan natin, para mapabuti ang buhay ng bawat Pilipino, ay nagkakagulo. Sinasabi nung isa na uh, kapal ng mukha, na adik, mayroong apekto ng gamot dahil nagkakaganyan yung mga sinasabi. Alam niyo mga kaibigan, isa lang po ang problema ng mga Pilipino ay yung makakain at magkaroon ng trabaho. Yun po ang problema ng bawat Pilipino. Dapat yun ang solusyonan. Yun po ang pinaka number one po na problema. Meron pong pagkain sa misa. Yun po ang pinaka number one na problema po ng ating mga kababayan. Ang itong mga taong ito na nasa gobyerno, pinoproblema nila yung uh, sinasabi nila na People Initiative na gusto nilang baguhin dahil gusto nila na gusto nila pahabain yung uh, kanilang panunungkulan bilang mga leader ng ating bansa. Kung yung saligang batas babaguhin para sa kapakanan na nakakarami, uh, kung meron na babaguhin sa ating uh, saligang batas, ayun po yung uh, marami mga kinabang ng mga tao, hindi lang po ng ilan. Maraming mga uh, kumukontra, maraming kumukontra. So, meron din pong mga nangyayari, kaya nagkakaroon ng mga salita-salita ng mga, mga salita na hindi na po maganda. Yung sinabi po ni Imee Marcos na uh, sa kanyang pinsan na makapal ang mukha, posible po na makapal ang mukha uh, ng kanyang pinsan. Sinabi na mismo ng kanyang uh, pinsan din, na si Senator Imee Marcos, na makapal ang mukha ng kanyang uh, pinsan. Siguro nakikita nga niya na makapal ang mukha dahil siya nagmamaniobra na po siya dun sa Kongreso na para baguhin po yung yung uh, saligang batas para magamit po siya ng pondo ng pamahalaan, lalo na po sa pera po ng sinasabi doon sa D S W D na nagbahay-bahay para papirmahin, pero ang kapalit pala noon may mga meron siya naman nabigay ng mga ayuda para papirmahin yung mga yung mga yung mga taong bayan na hindi naman nila alam kung ano yung pinipirma nila. So doon naman po sa sinasabi nila na ni Pangulong Duterte na nakita daw niya yung listahan ng P D E A na nandun po ang pangalan ni uh, Bongbong Marcos. Anong pinakita po yon ay hindi pa po siya presidente, alkalde pa siya ng ano ng uh, Davao City noon. Maaring yung napakita sa kanya ng uh, listahan na yun ay maaring hindi po yun legit na pinakita. Pinakita lang niya siguro, nagkwentuhan na siya, pinakita ng gano'n. Kasi hindi pa naman siya dati siya presidente. Maaring uh, sa kwentuhan, pakita lang, pero hindi naman po yun na uh, verified dahil yan doon talaga. Maaring nagpakita lang na okay, naninira lang para masira ang tingin ng Pangulong Duterte sa kay Bongbong Marcos na para hindi pagkatiwalaan. Pwede pong ganun mangyari. Wala pong basihan kasi mismo yung mga tagapagsalita ngayon ng mga ng P N P, sinasabi nila na wala sa listahan si Bongbong Marcos sa kanilang listahan sa mga drug list na nakalagay doon. So, uh, ito naman po, ang sinasabi naman po ng uh, nila na si uh, First Lady Liza po ang nagmamaniobra po ng uh, ng uh, ng uh, gobyerno kay Bongbong. Siya po yung parang sabi nga ni, meron po nagsabi si Glenn Chong na si uh, First Lady Liza Marcos hindi po nanalo pero siya po ang uh, presidente natin ngayon. Maaari po may katotohanan yon dahil sa nakikita po natin, nakikialam po si First Lady Liza sa mga pamamalakad po ng gobyerno natin. Hindi ko maano, kaya nga nagkakagulo yung mga ganito mga ano natin ngayon. Si ang mga Duterte, Marcos, alam niyo po kung anong bakit nagkakagulo, nagkakagulo. Pati na po ako nabubulol na. Uh, dahil po uh, dahil po sa pinsan niya si Martin Romualdez at ang First Lady Liza Marcos. Sila po yung talagang dalawang tao na nagpapagulo sa gobyerno. Sila po, kasi sila yung uh, dumidikta doon sa ating Pangulo kung ano yung mga dapat gawin. Eh, nagkataon lang na mabait ang ating Pangulo, sabi nga ni Senator Imee Marcos, napaligid, napaligiran siya ng mga demonyo sa Malacanang. So, may posibilidad talaga na, may posibilidad talaga na na-overpower siya. So, ito naman po, ang sinasabi naman po ni, ang banat naman po ni Ferdinand Bongbong Marcos naman doon sa pagsabi sa kanya uh, ni Pangulong Duterte na siya ay addict, siya ay bangag, ay natanong naman siya doon ng mga reporter na kung totoo nga daw na addict siya at uh, gumagamit ng bawal na gamot. Uh, hindi niya sinagot ng direkta. Ang sabi niya, uh, epekto daw yun ng gamot na iniinom ng Pangulo. Uh, dahil sa yung gamot na daw yun, uh, ano bang tawag, pentalin yata yun. Uh, yun daw yung uh, malakas daw, na posible po na magkakaroon po, nagkakaroon po ng addiction. At uh, ibig sabihin, pag nagkaroon ng addiction, magkakaroon ng problema. Magka-problema sa isip, kung saan man parte ng katawan ang magkakaroon at maapektuhan doon sa iniinom na gamot pag nasubrahan. So ako, uh, hindi ako naniniwala na ang Pangulong Duterte ay naapektuhan doon sa gamot na iniinom niya. Kasi kung naapektuhan siya, nung nakaupo siya bilang Pangulo ng Pilipinas, ay marami siyang nagawa. Siya ang isa sa pinakamagaling sa aking pananaw. Siya ang aking nakita na isa sa pinakamagaling na presidente ng Pilipinas. Ang dami nang nagawa niya, nalinis niya, kung hindi man lahat niya nalinis yung mga droga, yung mga kriminal, ay nagawa po niya ng paraan para katakutan at mawala po yung mga drugs at malinis po kahit papaano yung ating uh, uh, Pilipinas sa mga kriminal. Kaya ako'y uh, naniniwala na si, uh, si Pangulong Duterte ay hindi po apektado na sinasabi ni Bongbong Marcos na apektado doon sa ininom na gamot. Dahil nung tinanong si Bongbong Marcos kung uh, gumagamit ba siya ng ng drugs, ay hindi po siya direct na sumagot, kundi nag, uh, parang tumawa lang siya at umalis na siya doon sa mga mga nag-interview sa kanya. So, ngayon po, nangyari po sa ating bansa ngayon, parang uh, parang ano eh, parang circus yung nangyayari. May kanya-kanyang sinasabi, yung mga senador ayaw nila ng uh, ayaw nila ng People Initiative kasi ang sabi nila, pag nagkaroon daw ng People Initiative at nagkaroon ng parliamentary form of government ng ating bansa, yung mga senador ay aalisin na lahat yan. Nag-alala din sila, mawala din sila sa position, sa power. So, ang dami-dami, magulo yung nangyayari sa ating bansa ngayon. So, kailangan na talaga yung mga Pilipino talaga mapagmatyag at pinag-aralan yung mga nangyayari. Kasi kung makikinig lang tayo sa isang tao, isang uh, isang tao na ganito yung nangyayari, so hindi po ta- maliligaw po tayo ng landas. Uh, kaya kailangan po pag-aralan po natin lahat kung ano po nangyayari sa bawat po isa na sinasabi niya. Pag-aralan po natin lahat at, at analisahin natin kung ano po talaga yung sino nagsasabi ng totoo. At kasi lahat po na nakikita ko dito parang puro mga ano lang to eh, parang mga puro, puro mga vested interest para sa sarili nila. Pero kung totoo po yung kung tao pinagsisilbihan nila talaga, dapat isipin nila ng mga tao marami nagugutom sa Pilipinas, marami mga walang trabaho. Kaya mga, mga tao nag-aalisan sa Pilipinas dahil hindi nila mabigyan ng sapat na trabaho. Sana po magkaayos at magkaisa at magkaroon ng unity team at magtulong-tulong na para paunlarin ang ating Pilipinas, bansang Pilipinas natin. Dahil ang kawawa dito yung mga mahihirap. Dahil sila yung mga wala makain. Yung mga nakaupo, ang laki ng mga sahod nila. May mga confidential fund pa yan. Kung ano pa mga racket ang nagawa nila, perma lang, malaki ng pera, nakakagawa sila ng mga kung ano-anong pera sa pamamagitan lang naman ng perma nila. Kaya tayo mga mahihirap, tayo naghihirap. Kaya wala tayong asinso, yung mga mahihirap walang asinso dahil uh, trabaho tayo ng trabaho. Kung nakukuba natin sa trabaho hanggang ngayon, mahirap pa rin tayo. So, ang dami naghihirap. Minsan ang iba, tumataya na lang sa lotto para manalo. Tapos nadadaya pa. Nai-scam pa yung lotto. Meron pa silang pinapanalo na mga kaibigan din. Nagiging questionable na rin. Wala na mapunta ng mga Pilipino ngayon. Wala nang trabaho, wala makain, tataya sa lotto para manalo. Yung pala, yung, yung lotto din, may naman yung obra din. So, saan pupunta mga Pilipino? Hindi po ba? Umalis ang bilin ng bansa pag naagrabyado ng mga employer, hindi rin naman natutulungan ng, mga, ng maayos din yung iba. Ang dami naghihirap, ang dami mga walang trabaho sa mga embassy, ang dami mga ta, mga O F W na walang mga trabaho na hindi makauwi. Ang dami, ang dami, may nababaliw na, may naisira na ng ulo. Embassy po ng bawat bansa po natin, lalo na po din sa Saudi Arabia. Meron po mga nangyayari po kasi na ganyan na maraming mga mga distress O F W na umalis sa amo dahil na naabuso, hindi na nasahuran, pero hindi makauwi dahil walang pamasahe.
Na naiipit dahil hindi kompleto requirements para makauwi. Yan po yung dapat na aksyon na po ng ating gobyerno. Hindi. So yun lamang po at maraming salamat at sana po yung mga hindi nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa akin, sa channel ko, para awa nyo na po. At uh, pasensya nyo na po yung aking pagsalita kasi Bisaya po ako at minsan po uh, nabubulol at uh, hindi pa po ako sanay na magsalita ng ganito. At uh, minsan po po yung mga salita ko ay hindi malinaw, so pagpasensya nyo na po at maraming salamat at uh, ingat po tayo lahat. Bye-bye.